Wala siyang screen protector.
Pang pang pin ko kasi.
Wala nga. Pero kung gusto palagyan ni sir, meron naman po.
Nang
Tempered glass, sir, 150. Additional nga lang po. Ganito siya, sir. Oh, wait lang. Check ko lang.
Oo.
Ano gusto mo? Ay.
Maganda na yun.
Wait lang. Ay, mali to. Isa. Ano ko niya sa mobile number? Pag wala doon sa kabila. Ano? Ganda ko daw yung sa mobile number.
Bili tayo ng cellphone dito guys.
Ano to, 13? 5?
Pang ano ko lang, pang pin natin, di ba?
Tama ba, Bi? Kinuha na Parang iisa na lang yata. Dalawa kamo yan. Dalawa yan.
So, nahirapan kasi ako sa ano,
Dadalawa lang to? Hindi itong isa.
nahirapan ako sa laptop.
12.
Dami pang pipindutin.
Sa laptop, sir.
So,
Ay!
laptop kasi yung pang ano.
Na, napindot yun, sir. Hindi pa po. Ito.
Hindi pa.
Kasi, hmm? Sir, si-set up ko lang po muna, sir. Pag bagong bukas po kasi ng... Bagal naman sa pagpili ng Xiaomi na to. Ganito siya, sir, oh. Kung gusto niyo po siya pala. Ay, kaso malaki to. Doon talaga sa store. Sa store talaga.
So yun guys, ah uh, 10 minute, uh, punta tayo doon sa kabila at bibili tayo ng SIM. Thank you. Sa Walter Mart tayo ngayon guys. Ha. Siyempre, uh, sa shopping, window shopping tayo dito.
SIM card.
Kaya lang napaka
Bibili.
kaya napaka napaka
Wala tayong charger. Lazada.
napaka
Wala pa silang mga binibigay na ano ngayon, sir, no? Wala pa silang mga binibigay na card.
wala pa. Pero meron na, di ba? Nakabalita na, di ba? Meron na.
Bakit ganyan sila?
Mm, yan. Masanay na tayo sa ilang ilang buwang init, no?
80 pesos po sa Tecno po, sir. Sa kabila po na mura, naubusan po sila ng TNT.
Okay po, opo.
Ito sa change po, sir.
Thank you, thank you.
Ito po yung kabit ko na lang po.
Ah, sige.
Sa ano sa resibo ng ano ng SIM natin. Yun guys, maraming salamat guys. Abutin na natin ng 3 minutes. Yan yung Rick roll. Roll, inasal. Daming tao, di ba? Tayo sa ano.
Sarap pag araw-araw andito ka, no? Parang, parang laging ano, nakakapagwapo.
Yari, sir, no?
Ah.
Middle name Tonggoy. Graho.
J.O.
Birthday, sir.
1963. March 26.
Ka-birthday pa tayo, sir, ah.
26 ka rin?
Ba? 1963, no?
Ah. March 26.
March 26, 1963. Ito tayo ng birthday, eh.
Ba? Minsan mag-cover tayo ng birthday, no?
9010 Purok 7 ito, no?
Ah. 4 minutes. Ito, ng bata.